Ayun guys, maniniksay tayo. Kasama natin si Boss Wilson. Ayan. Bibigyan ko sana siya ng braided. Ang problema, nakalimutan ko guys yung <laughs> ibibigay ko sa kanya. Di ko nadala. Kaya yung dalawa naman yung kidkiran ko. Ito bago lang din to. Isang beses ko pa lang ito nagagamit. Ito, ibibigay na natin sa kanya to. Isa lang ang gagamitin natin kidkiran. Boss, pera mo akong kutsilyo mo. Dahil yung braided niya medyo maiksi na, tapos medyo gato na raw. Eh, andito na tayo sa spot yung hinuhulihan natin ng malalaking ano, tilapia. Ibibigay na natin to para may magamit siya. Ito lang braided ko. Ito lang gagamitin natin. Problema pamaya pagka yung sumabit, wala tayong panguulit. <laughs> Madali na lang, tawagin na lang kita mamaya eh.
Lagi ko ba inuulit? Pagka nakakanama yung malalapad?
Pag sumabit lang, pag hindi kayang hilahin. Pero pagka sa tansya kong kaya, linalagot ko lang yung, <laughs> nilalagot lang nung ano eh. Lagot yung, tali mo doon. Lagot yung kangkong. Mas maganda boss, lagyan mo dito para pag nalalaglag sa tubig. Katulad nito, di siya lulubog. Pagka ganyan kasi lalaglag sa tubig, lubog agad yan eh. Mahaba to guys, siguro mga 80 meters to. Yung nasa kidkira natin na to. Para may magamit siyang medyo malayo kasi yung ano dito, medyo malayo yung putukan.
Anong size nito, boss?
0.23 lang to. Ito 0.20 to. Ito. Pero napakatibay nito.
Hmm. Ay, ito kasukat ng ano ko.
Napakatibay.
Gamit ko.
Bago pa yan.
Mga ilang meters to?
Mga 80.
Layo pala. Gamit ko lang eh.
And pagka hinati kasi natin, maaalanganin ako sa 40 tira eh.
30 lang yata gamit ko.
Maalanganin ako pagka yung hinati pa natin. Eh sayang pagka pinutol.
Ah.
Para may magamit lang siya guys na medyo matibay-tibay. Yung gamit niya dugtong na lang.
Tansi lang.
Tanse tsaka braided magkadugtong. Pero wala na siguro 80 to boss kasi nai-adjust ko na to ng ilang beses eh. Baka mga 75 na lang. Ganun.
Ginagamit ko, wala pa yatang 40. Ayun. Ah, 40, pinakamahaba siguro.
Eh, pag pinuputok ko to dito, galing dun hanggang dyan, siguro mga 40 metros.
Ah.
Mga kadami pa ng tira. Hindi pa nga nakukuha yung tira na yun. Kaming dalawa lang guys lumusong. Si Bal hinihintay ko kanina pa, hindi naka-online kaya hindi siguro ako sasama. Alanganin niya dati. Baka walang ano to.
Guys, subukan natin tibay na ito ha.
Matibay yan, boss. <laughs> Huwag mo lang pupersahin talagang pagka hindi na kaya eh, bibiglain mo. Sa akin nangyayari yun eh. Tiwala ako sa braided eh. <laughs> Pagka hinihila ko eh.
Pabukas
Ayan guys, yung spot natin, no.
Nakabukas po yung bag mo.
Tapos yung damo kasi andun sa kabila na yun. Ay, yung paper tree natin inaakitan madalas, yung paper tree na yan. Umulan kasi ng malakas kagabi guys, kaya sinuba namin ngayon. Baka sakaling may maganda maging lutang. Tara, punta muna tayo doon. Kami lang dalawa, tatlo lang kami, pangatlo yung taga-camera natin. Sana manghuli kami parehas para may pang-ihaw tayo mamayang tanghalian. Ito yung pinupwestuhan kong malalaki lagi yung nahuli ko, yung puno na yan, oh. Ngayon, pupwesto natin dito si Boss Vilson para, ayan lang boss, butas na yan, oh, hanggang doon, oh, sa kabila na yun. Kaso nga lang, pagmamasdan mong mabuti yung isda kasi di gaanong makita. Pagka na bago yung tingin mo sa tubig, testingin mo, wag kang manghinayang sa isang putok.
Ayun pa pala puno.
Ayun, marami pwestuhan pa ron, yung acacia, paper tree na yun.
May daan din dito na, no?
Oo, manggigilid ka lang din. Tayo guys, dito muna. Subukan muna natin dito sa pwesto na to.
Kala ko ito lang ang napwesto niya.
Tara guys, dito muna tayo umakyat sa puno na to. Yeah, pwesto to ni Utol eh. Ay, hindi ba boss Makati to?
Alin? Higad?
Higad.
Yung itim ba?
Napakarami, oo.
Makati yan. Pagpagin mo yun ang dahon na. Ano? Makati yan.
Ay, napakakapal.
Makati yan.
Tingnan mo nga boss, oh.
Hmm?
Lapitan mo nga.
Yung balbo niyan. Ang bagong pisa.
Ayan. Oh, yun, Makati yan. Makati ba yan?
Mm.
<laughs> Daming higad. Pero dito lang naman yata eh. Sa taas wala eh.
Ay, normal lang yan. Lagi yung maakyatan ko rin, may ganyan. Pinapagpag ko lang yan.
Tabi-tabi po. Nandito muna tayo guys, unang pupwesto. Doon kasi sa paper tree, nasa malapit na malapit yung mga damong nakalutang. Kaya alanganin tayo ron. Si Boss Wilson dyan muna sa katabing puno na yan. Tapos tayo dito muna. Sana may mahuli kami parehas. Gasgas pala yung tali natin. Matibay pa. Mamaya na natin na-adjust. Palambot pala. Yeah.
Si Boss Vilson, naka-experience ka na, boss. Ang laki dyan, boss.
Talaga magkakarga ako. Bababa ako, buti.
Nakita ko eh. Nagdadahan-dahan eh. Ang laki niyan, boss. Mamaw, mamaw yan, boss. Mamaw.
Wag.
Wag lang sana makakawala.
Tatlong patong.
Wag, wag ka.
Ang laki niyan. Nakita ko kung gaano kalaki eh.
Wag, wag.
Sabi ko sa'yo, pag naahon pa yan. Boss, wag mo na hayaan pumalupot sa ilalim. Laki niyan, guys. Swerte. Diyan natin siya pinapwesto. Diyan lagi ko nakakahuli ng malalaki. Yan. Swerte mo, boss. Ganda ng buhay na mano mo.
Tingnan mo yung putok, napakahina.
Tingnan mo kung bumaon. Pagka hindi, ulitan ko. Ang laki niyan, boss. Oh. Mangilo mahigit yan. Tagpos ba?
Tagpos to kaya lang. Bukas sentro naman.
Sige, dahan-dahan lang yung hila mo. Ang laki niyan, boss.
Woo!
<laughs> Naka-experience ka na niyan, boss. Shout out sa lahat ng viewers ni Boss Vilson Bilayo. Sinama ko siya, guys, kaming dalawa lang. Ayan, ah, nakadali siya. Ang laki. Ayaw, boss.
Kaya lang.
Ayun. Diretso, boss. Hila. Ang laki, boss, oh. Laki niyan. Sige, boss, diretso mo na. Para di na sumuot. Laki yan, Jess, oh. Nakabuhay na. Makabuhay na mano ka na. Sulit dyan, boss. Pag naangat mo pa yan, makikita mo tunay na itsura niyan.
Parang gusto kong babain eh.
Pwede man babain mo, boss, eh. Kaso malalim yung gilid na yan. Hinukay kasi ng bako yan eh. Alang ano yan, alang paanan yan eh. Diretsong lalim yan eh.
Ang bigat. Bigat.
Ang hirap ilikid, boss, di ba?
Oo.
Kaya sa video ko, pagka naglilikid ako pataas, katagal ko maitagpos eh. Mabigat talaga eh. Buti nakita mo agad, boss. Nakita kita pasipat na eh. Pero nakita ko na yung isda.
Naaninag ko.
Ituturo ko nga sa'yo pag ano ko, pasipat ka na. Ge, kaya yan, boss.
Ano eh? Kamo pusa. Kaya kaya to?
Oo, kaya yan.
Woo! Ayos pa. Tumatay.
Bababain ko.
Bababay ng bata ko, boss. Para maiangat mo ng maganda. Ang laki niyan, panigurado. Iba pa sukat niyan sa baba, boss eh. Pag naangat mo pa yan.
Swerte mo. Kaaakyat lang natin parehas, ano? <laughs>
Diba yun, Jay?
Ayan na.
Sige. Matibay yung kamot pusa.
Ayan si Boss Vilson, no? Ayan lang guys, ang ginatawan. Napaka ano lang, maliit lang na butas na yan, no? Napakalapit lang. Siguro mga 5 meters lang yan, boss, ano? Jay, malaglag kaya. Malalim yung gilid na yan, kahit may kangkong yan.
Lagyan natin yung sumabit eh. Binaba ni ano, Jay.
Laki!
Marami kay Jay.
Diyan nga ako, boss, nakakaboy na mano lagi sa gawin na yan.
Maganda tama ba? Tignan mo muna yung tama.
Okay.
Eh, ahon mo dito, Jay. Ahon mo na, hawa.
Lang isa.
Largahan mo.
Okay. Ayan. Kaya na inangat eh. Ang laki. <laughs> Ano, matibay yung kamot pusa eh.
Grabe yan, boss. Sulit.
Oh. Sige, lalarga ko na lang.
Sige, largahan lang. Sulit dyan, boss. Babain mo na lang, boss, pagkatanggalin mo.
Ah.
Para mabidyoan mo.
Lagay mo lang dun ha, sa may lapag. Tapos sa baba na.
<clears throat> Wow, solid agad dyan, boss. Jay, patong mo nga. Ay, harap mo nga din eh. Harap mo din eh, Jay. Lapit mo ng konti. Parang natakluan ka ng dahon eh. Dikit din ka. Guys, oh. Ang lupit.
Talagang bababa ako. Alam kong mahina yung karga nito.
Mga 1.5 kilo yan.
Nakakalimutan ko.
Napakalaki niyan. Ano, Jay? Hirap ba sa ilikid, ano?
Ayos, hindi kaya. Pag sumasabit, mahirap eh.
Ang ganda ng tama.
Baba ka na, boss.
Oh.
Videoan mo na lang sa baba. Iwan mo na yung ano mo dyan. Likiran mo dyan, boss.
Ang ganda ng tama. Diretso, diretso.
Ito ba?
Buti, boss, nasipatan mo, ah. <laughs> Okay na nun, boss, ah.
<laughs>
Ayan.
Ang laki pala.
Ipatong mo nga, boss, yung paa mo. <laughs>
<laughs> Yun eh.
So, solid. Jay, umakyat ka na din, baka may gumataw pa. Jay.
Hey, thank you. Napakalaki pala guys. <laughs>
<laughs>
At saan natin oh.
Dalawang 10 fingers ba? Ay, 10 finger, boss, ano?
Oo.
Sa baba pa ako niyan. Hindi pa pag sa lalo pagka nakalapit ka na dun, guys.
Malaki. <laughs> Ngayon lang tayo nakahuli ng ganito guys.
Iba. Ngayon lang, boss.
Sinama tayo ni ano, ni Boss Johnny.
Ilinusong nung bata natin. Laki, grabe.
Dalawang paa.
Mga ano dito,
<laughs>
Na.
yung laki ng nahuli mo dun sa may paper tree.
Oh.
1.4.
Oo, ganun.
Thank you.
Mataba ba, boss?
Taba. Taba niya. Ano na?
<laughs> Okay na.
Nabasal ako.
Di ka ba nanginig?
Nangitay.
<laughs> Di ka ba, boss, nanginig?
Woo! Nanginginig ako nung inaano ko na. Baka makawala pa. <laughs>
Si Buddy Taba, di ba kilala mo si Buddy Taba?
Ah.
Yung kasama ko rin lagi dito. Madalas yung pwestuhan niyan, di siya nakakahuli dyan. Ako dalawang sunod ko pinestuhan niyan, nakaparehas maganda yung huli ko sa pwesto na yan.
Sinasabi ko, ganda nung gataw doon.
Di siya, boss, gaanong lutang na lutang ano.
Oo. Ano lang talaga.
Nakaputok ako guys eh. Bulig. Palubog na boss eh. Hinabulan ko lang eh. Pang-ihaw na to. Di ko na tinuro sa'yo, lulubog din.
Seconds lang, wala na yun.
Seconds lang. Laki na rin. Palubog na to guys eh. Hinabulan ko lang. Buena mano natin. Kunin mo yung net, G. Para diretso natin sa net. Medyo silaw pa yung pwesto natin dito guys. Kaya di pa gaanong makita ko. Pag gumagalaw ako may lumulubog dun sa gawing unahan. Di ko makita ang gaano. Eh, nakabuhay naman na tayo. Pwede na to pang ihaw mamaya. Buena mano natin. Sabit mo dyan, G. Doon sa may bag. Kita ko maitim eh. Pag nagsalita pa ako nun, sigurado, diretso yun.
Ito mo pagka hindi ko maano. Mabibili.
Yung bulig lang naman mabilis din eh, boss eh. Pero pagka yung tilapia, hindi ganun kabibilis eh. Pangalawa ni Boss Vilson. Sana all.
Ganda talaga yung maganda yung pwesto na yan, boss. Pag umibabaw na siya, boss, sa kangkong, dalawang kamayin mo na yung paghila mo para di na sumuot. Yan. Para dire-diretso diretso na. Di lang kalaki yan guys, pero mga 6 fingers siguro. Kadalawa na siya guys, oh. Ayun oh, laki na. 3/4 yan, boss. Taba pa ng mga ganyang kalalaki lang. Ang tataba ng mga ganyang kalalaki eh. Ayan oh.
Taas pa eh.
<laughs> Swerte.
Taas pa.
Mataas pa. Oh. 3/4 na yan, boss. Yung ganyang kalalaki. Nakakadalawa ka na dyan sa pwesto mo ah. Ako nakakaisang bulig pa lang guys. Dito ko pa nakita yung bulig. Sa gawin na yan. Ito guys yung huli ni Boss Vilson. Grabe, laki na ito. Ayan, mapalad ko guys. Ang liit. Umalis siya dito, lumipat siya dun sa kabila. O, tayo muna po pwesto rito. Naikot ko na yung mga pwestuhan sa gawin na yun. Wala akong nakikita. Pagbalik ko, lumipat na siya. Ayun na sa kabila na yun. Tayo muna susubok rin eh. Dito tayo guys po pwesto. Lumikot ako na kanina doon, galing doon. Wala akong nakitang lutang. Pagbalik ko, umalis na din si Boss Vilson. Ayun na sa kabila na yun, oh. Inalisan niya yung pwesto na to. Dito siya nakahuli dalawa agad kanina. Oh, dito muna ako guys, magtsatsaga-tsaga ako rin. Tingnan natin kung may mag-aangat pa rito. Yung paper tree kasi hindi natin mapupwestuhan. Andun mismo sa pinaka ano yung damo. Doon nakatambak. Hindi pa nililipad ng hangin. Kaya di natin mapwestuhan yung paper tree. Lilipat kami guys. Ang tagal natin dun sa spot na kaninang inakyatan natin. Nakaisang putok lang tayo, bulig. Si Boss Vilson nakadalawang piraso. O wala nang nagpakita. Dito muna kami guys lumipat. Testingin namin dito. Medyo mataas nga lang yung pwesto natin at saka maraming sasabitan. Testingin muna natin dito. Medyo malabo to guys. Pero sana meron. Huli.
Di lang kalalakihan dito guys yung tilapia. Pwede na basta meron. Four fingers na rin siguro. Four fingers na. Ay, yung net game. Nakaisang dalag lang tayo sa kabila. Sa kabilang pinesto natin. Madagdagan sana dito. Nakaisang piraso lang kami dito guys. Wala ang pakita. Napakadalang. Yan o, tinulay namin yung <laughs> sanga na yan. Ang hirap pabalik. Layo pa naman. Ito yung bata ko nakarating na. Ako kahirapan ko dyan. Alang hawakan. Okay na. Ako naman. <laughs>
Ano naman? Dito na ako, ano naman? Hindi ko susod ko.
Wala kasing hawakan guys oh. Talagang pagtsatsagaan mong tutulayin tapos nakaisa lang naman kami din sa pwesto na. Yan guys, habang naglalakad kami pa uwi, may nadaanan kaming nangunguha ng susong palipit. So ang kagandahan nito, dito sa kabundukan, wala man lang kabahayan, kaya nagustuhan kong bumili ng panguulam natin mamaya.
Makailalim.
Ayan, murang-mura guys. Ito, nabili ko 50 pesos lang. So dadagdagan natin, bibili pa tayo ng 100. Si Pogi may-ari nito. Ayan oh. Binenta lang sa atin ng 50. Ayan sila ate, mga nangunguha sila ng susong palipit.
Sikat ka na sa Facebook.
Nagkatapat lang kami dito sa daanan. Ere yung maliit na sapa na yan. Kanina pagdaan namin, napakalinaw niyan. Yung nabulabog lang nila kaya lumabo. <laughs> Ate, dagdagan nyo na to para
Ano? Nahiya ako sa camera eh. Makikita ko.
hindi yan.
Ano ho bang ano niyo sa ano?
JhonieBellen
Johnny Belien. Ayan.
Fish Hunter. Ayan. Pag mo
Para kayo nag-ano sa Bulacan ng tilapia eh. Nanguhuli.
minsan nakakarating din ho ako ron. Ayan, pupunuin daw nila yan guys, halagang 150.
Nahiya tuloy ako sa camera.
Huwag ka mahiya. Maganda nga yan at makikita ka sa camera eh. Murang-mura yan kumpara sa madadaanan natin sa mga tabi ng kalsada.
Malinis pa sigurado.
Tapos ito, ang kagandahan nito guys, yung sigurado tayong malinis na malinis dahil
May malaki na malinis.
dito lang kinukuha nila.
Ang dami!
Ayan, nagulat sila dyan sa tilapia na yan ah.
Ay, ano
<laughs>
Angatin mo, angatin mo.
Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki.
Iangat mo.
Malaki pa sa mukha mo.
Ayun nga. Malaki sa mukha. Ang dami.
Huli yan guys ni Boss Wilson. Ayan, kasama natin si Boss Wilson. Dati magkaryos lang kami yan. Ngayon magkasama na kami sa Tiksay. Kukunti lang.
May nahuli na kayo
Walang lutang eh. Kung angat mo nga Jay.
Kaya.
Kung maganda sana yung lutang, minsan nakakahuli ko 5 pirasong ganito.
Ayan mo na yan. Ayan.
Laki oh.
Ay, demonyo.
Hayop. Ito pa yung bulig, oh.
Mas malaki pa yung mukha niya. Malaki pa yung mukha niya.
Ala na kayong iuuwi. Binenta nyo na sa akin lahat.
Sige.
Oh.
Kung gusto niyo, palitan niyo na lang tilapia.
Yung malaki na yun.
Ayoko!
Hindi sa akin yan eh. Sa kanya yan eh.
Akin to eh.
<laughs> Sa kanya yan eh. Wala akong nahuli eh. Kung may nahuli lang ako, papalitin ko talaga yan. Hindi, kahit bibilin ko yun, bibigyan ko sana kayo ng tilapia. Wala akong nahuli eh. Siya lang sinuwerte eh. Eh gusto ko lang mag-ulam ng susong palipit kaya...
Tingin ko ang bulig.
And guys, yung puno raw dito, halagang 150 lang. Ito. Kaya 150 na yung bibili natin.
Salamat po.
Kaya, lulutuin natin yan, mga pang 3 araw na ulam.
Tapos maraming sili.
Parang napapanood ko na po kayo.
Sa tilapia nga, sa dam.
Ayan, inamamaril lang tilapia.
Mga namamaril ng tilapia.
Papanood lagi ni Papa. Sa dam siguro galing.
Ay, panoorin mo mamaya, oh. Andyan ka, oh.
<laughs> Kaya naman po sa inyo.
And sabi guys ni ate, papalitin na lang daw nung malaking tilapia kaso hindi ko huli yung malaking tilapia kay Boss Wilson. Eh, first time niyang sumama dito.
First time yun eh.
Kaya ibibigay ko na lang to kay ate, yung isang bulig na huli ko kanina.
Papakita ko sa anak ko yun eh. <laughs>
Yung hindi pa nga to natin nakuha na ng camera eh. Ito lang guys yung nahuli natin. Ayan eh, bibigay na natin kay ate para may pang-ihaw siya. Kung may nahuli lang ako malaking tilapia,
Kaya ang laki.
mabigyan ko kayo.
Kumain na ba kayo?
Kumain na po, may nagbabaon din po kami.
Pare?
Nagbaon ba kayo? May kanin pa kami rin eh.
Mm.
Meron din po kami. Nagbabaon po kami.